Sinuri ng isang kolektor at Pinoy picker na si Kyle Gianan ang dambuhalang kawa na may timbang na halos 200 kilos at pinaniniwalaang 200 taon na ang tanda na pag-aari nina Lola Connie at Gerald Rodriguez ng Tuy, Batangas. Namangha ang kolektor nang makumpirmang tunay na antigo ang kawa at maaari itong maibenta ng 500,000 pesos. Karaniwan daw na gumagawa ng kawa ay mga Chinese, pero ang kawa may tatak na London. Kung ang sukat ng kawa ay aabot daw ng 48 inches ay siguradong ginawa ito noong 1800s. Pero kapag lumampas pa dito ay mas matanda pa ito at mataas din ang magiging presyo. Nang sukatin ng kawa ay umabot ng 80 inches ang lapad nito, isa din sa patunay na antigo nga ito. Ayon sa kwento ni Lola Connie, ipinamana sa kanila ng kanilang mga ninuno ang kawa at nauna pa ito bago magkaroon ng mga pabrika ng tubo sa kanilang lugar. Dati umano itong ginagamit para paglutuan ng katas ng tubo na ginagawang asukal at sa paglipas ng panahon ay ginawang paliguan ng kanilang pamilya. May nag-alok na rin daw ng 200,000 pesos para bilhin ng kawa pero hindi sila pumayag dahil nais nila itong ibenta ng kalahating milyong piso na gagamitin nila pangtubos ng kanilang lupa at pambayad utang. Ang professional picker din na si Nick Hernandez ay nag-alok ng 300,000 pesos para bilhin ng kawa, ngunit hindi pa rin pumayag si Gerald. Ngunit kakausapin anya nito ang kanyang mga kamag-anak kung papayag na rin sa presyo at tatawagan na lamang ang kolektor. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.